Good morning! Kain tayo, guys. Maraming salamat sa inyong pagkasuporta sa akin. Alam niyo, ang tagal ng panahon na hindi ako nakapag-video. Hindi ako nakapag-live kasi wala kami internet.
Wala kami internet. Ngayon ka pa yung nagkaroon ng internet.
Wala kami internet. Wala kami internet, guys. Kain tayo.
Ay, ganun mo nga yung mukha ko pa.
Si Mark ba gisingin?
Mamaya na lang laki. Pero, abang ka sa message ko ha, kasi siya na pasunduin ko.
Ah, di ba si Mama?
Kasi kung mahaba pila, papasok ako na. Wala raw kukuha CCTV.
Ay, ganon.
<clears throat>
Okay.
Kaya sunduin na lang ako na.
Hindi, kung mahaba ang pila, basta message ako na kung pumunta pa, si mama, assist na si mama mo kung mahaba ang pila, paano na ako magantay, maubos ang oras ko doon. Pwede naman si Mark mag-assist kay mama mo.
Ano pa?
Basta mag-message ako na pumunta na siya, pumunta na siya.
Ah, sige.
So, abangan nyo ha. Kahit na hindi ako maubos ng oras ko. Andun lang muna kay assist kita ko ang number. Kung mahaba pa yung number. Punta ka na sa x-ray. Kaya ano ko na si Mark, papuntahin ko na kaagad. Pero kung taglit na ang number natin, x-ray na tayo, di tayo na. Ha? Ano? Pero kung pagtingin na sa x-ray, ay x-ray na tayo madali. Ay, wala. Message ko na, Mark, pumunta ka na. Para susundo na sa'yo. Antayin mo. Antayin natin para hindi kita ihatid.
Almost ka talaga eh. No?
Kasi ihatid pag kita, babalik ako dito. Si Mark Mark na susunod.
Sabi nga ng server, di ba? Ayusin mo muna yung buhok ko kasi kung nakakain ko.
Hindi man yung oras yan. Kahit anong oras ako, hindi pa rin yung oras. Talagang sabi ko kung ano na ano yun.
Yan.
Pambili na ano yun. Hindi naman pwede mapunta sa swerte mo naman. Eh, bibili na kami ng ano.
Pwede ba lang?
Kape.
Hindi na kapagsalita sa chef mo, sunod-sunod na istorya mo.
Kasi pinapaliwanag ko sa kanya kahapon. Yan ako sa kahapon eh. Ngayon, kanin ka ba, ma'am?
Ikaw.
Babaw.
Dapat yung kaninang nag-out pala, hindi ba't hindi kinuha? Ano street?
Wala na. Gusto mo sabaw? Kaya natin. Dito na lang.
Eh, ito, konti na lang sa akin. Sa'yo na yan. Ayoko masyado.
Buksan natin to.
Ano ba ngayon, Sabado? Ano sinabihan yung mga nag-out kanina? Kay Kere daw sa ngayon, upo-upo lang doon.
Parang ayaw mo ng OT, ma'am. Ako yung mga kwan. Sayang.
Sa inyo, yung ilang-ilang dita ngayon, saan taasan nila, no?
Hmm?
Dito tumaas yung sahod eh. Dapat taasan din nila yung 495, no?
Sa sick leave.
Mm-hmm.
Ito ngayon. Itaas na rin niya.
Taas ang sahod eh.
Sa minimum. Cover na sa'yo. Antay guys. Hindi na kami nagpapaawat talaga. Buti na may internet tayo. Kung wala, lagot. Hindi ako makontak. Kaya buti na pa din nakaalis. Misis, wala man signal, misis.
Sabi na lang, kape pa. Ay, thanks God. Grabe hangin.
Tapang ah. Ay, thanks God. Natapos na din aming breakfast ni Commander guys. Maraming salamat sa inyong suporta dyan.
Wala namin kasi hindi nakapag ano, wala kami si wifi. Ngayon pa kami nagkaroon ng wifi.
Kaya kami nagka-wifi guys, promise. Kaya maraming salamat sa inyong suporta guys. Ngayon pupunta kami ng hospital. Yung OPD ni Mrs. Tika.
Ayan, itim.
Tubig mo. Busog much. Thank you very much. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Thank you very much. Bye-bye.